Hi! Char. Magpansit ko karon na ako'y pansit. Bali 15 pesos. Tapos gamay nga repolyo. Tapos katong gipalit nako nga media kilo nga pasayan, wala man nahurot. Gihinay-hinay man nako pang subak-subak. Ug syempre naatay lamas, magluto nako. Pansit, char. Sabay-sabay na to, guys. Ang hirap na walang maghawak ng camera. Oh. Luto na yan. Tulog pa. Grabe na kayo. Grabe nang init sa gawas, oh. Oh. Nagluto pa ko pamahaw. Giahak, wala gisarado sa akong anak ang pertahan. Sunog dito ron ako ang kuan. Balik ta ani kay naunsa naman eh. Oh. Sige kukay, sige kukay. Luto na oy. Tikman natin, char.